Mga kabutsoy, at magpapasalamat na ako sa inyo at sa lahat na bumati ng aking kaarawan mga kabutsoy. At 50 years old na si ThotoButchoyTV mga kabutsoy, at maraming maraming salamat po sa inyo at sa inyong pagbati sa aking kaarawan ngayon. At pero ako ay may duty pa. Nandito ako mga kabutsoy, nakabilad pa sa initan. <laughs> Ayan mga kabutsoy, at wala tayong vlog ngayon. At may clip ako doon na ano, siguro yun na lang siguro yung aking ibibideo mga kabutsoy. At maraming maraming salamat po sa inyo. At ito si ThotoButchoyTV eh, may duty pa. Pero pauwi na po ni sir mga aga mamaya. Nandito kami sa BGC. Kaso dito ko kumarada sa may Home Depot. At nagpapasalamat po ako ulit sa inyo na sa inyong pagbati mga kabutsoy. At 50 years old na tayo mga kabutsoy. At ano nga, thunders na tayo mga kabutsoy. At yun nga. At shout out po sa inyong lahat, sa lahat na bumati sa akin. At shout out po sa inyong lahat mga kabutsoy. Hindi ko na kayo pwedeng isa-isahin kasi ang dami nyo. Doon sa aking FB mga kabutsoy, maraming bumati sa akin doon. At maraming maraming salamat po sa inyo. At wala tayong handa. Hindi naman talaga ako naghanda mga kabutsoy. At si Sir tsaka si Ma'am, doon sa unit, doon sa condo, hinandaan ako doon. Hindi ko alam kung ano yung mga binili nila. Ay, tinatanong ko kanina o kagabi, nag-dinner sila kagabi, tinanong ako kung anong gusto kong na pagkain. Sabi ko kahit ano na lang sir o ma'am, kahit ano lang yung pagkain na bilhin nyo, yan lang po. At hindi tayo dito. Tsaka hindi ako namimili mga kabutsoy, nahiya ako. Siyempre, ikaw na nga yung binibila ng para sa birthday mo, tapos ikaw pa mamili. Nahiya ako mga kabutsoy. At kung ano lang yun nandun, yun ang mga kabutsoy. At mamaya videohan ko kung ano yung pagkain doon. Kasi ano lang naman yun eh, kainan namin yun. Yun mga kabutsoy. At para sa Ano yun, para doon sa condo. Yan mga kabutsoy, at maraming maraming salamat po sa inyo ulit. At sana ay hindi kayo magsawa sa suporta sa kay Toto Butchoy TV. Kahit konti lang nanonood mga kabutsoy, masaya na ako mga kabutsoy. At sa mga ano ko, sa mga kaibigan ko sa YT o mapa-FB man, at maraming maraming salamat po sa inyo. At inuulit ko po, maraming maraming salamat po sa pagbati ng Kabutsoy. At magsundo na ako. At nandun yung aking alaga sa ano, sa Uptown Mall mga kabutsoy. At punta na natin kasi sabi sa akin 2:30 sila. Pero umalis ako dito mga 2:31 mga kabutsoy. Tama-tama lang yung pagdating ko doon kasi hindi naman 2:30 talaga ilalabas yun. At kabisado na natin yun. <laughs> Yan, maraming maraming salamat po. At nagpasalamat din ako kay ma'am at saka kay sir at sa mga tulong na ibinigay sa akin. At nagpasalamat din ako kay Ma'am Ruby. Yan, Ma'am Robs, maraming maraming salamat po. The best ka talaga. Thank you so much. At hindi ko pa nakita yon pero nagpasalamat ako sa iyo, ma'am. Bye bye. At yun mga kabutsoy, at hindi ko pa nasuot yung aking ano, aking salamin. Kasi mga kabutsoy, at yung salamin ko po ay pag sinuot ko, naduduling ako, nahihilo na ako mga kabutsoy, baka mataas na, baka tumaas yung aking grado. Yun, at kasi ang tawag ito, stigmatism ba yun, tawag nun? Mayroon akong stigmatism. Yan sabi sa akin ng doktor. Hindi ko alam kung doon yun yung ano, kasi pag sinuot ko siya, naduduling ako tsaka nahihilo ako mga kabutsoy, kaya inano ko muna, hindi ko muna siya sinuot at papatingnan ko siguro dito sa ano, sa kung saan ako nagpakabit mga kabutsoy. Baka mamaya ay kailangan dagdagan yung ating grado. Alright mga kabutsoy, at pupunta na tayo sa Uptown. Susundo na ako mga kabutsoy. Right. At inuulit ko po at magpapasalamat ako kay Ma'am Robs. Ma'am Robs, sa nanay ni Sir, at maraming maraming salamat po. At napaka Bait nyo talaga. The best. At sa lahat ng mga tauhan mo mga ma'am, at hulog ka talaga ng langit sa amin. At maraming maraming salamat po at sa walang sawang pasalamat po sa iyo, ma'am. Thank you, thank you very much po. At sana ay marami ka pa kayong taong matutulungan, hindi lang kami. Bye-bye. Sa Uptown, no? Yan, Mega World Uptown. Ito ko sa stoplight mga kabutsoy. At susunduin ko na yung bunso. At bunso naman talaga siya mga kabutsoy kasi dalawa lang sila magkapatid yung aking alaga. Yung isa, graduating na ngayon ng college sa ibang bansa mga kabutsoy. Pero nandito siya ngayon sa Pinas. At hindi naman gaanong malakad yon kaya hindi ko naman masyadong pinagdadrive siya. At minsan yung kaibigan na lang niya yung nagdadrive sa kanya mga kabutsoy. Alright, kaya focus ako dito sa kay ma'am at saka sa kay bunso at saka kay sir. Kami magkasama palaging tatlo. Yan mga kabutsoy. Alright, andito na tayo sa Uptown mga kabutsoy. Ikutan lang natin kung nandito na siya kasi wala pa naman siyang text kaya maaga ako. Alright, dito na mga kabutsoy. Ayun na siya mga kabutsoy. Oh. <laughs> Ayun ang aking alaga. Alright. Oh, wala video.
Ay, video-video mo tapos eh.
Oo, kasi okay lang kasi hindi naman tayo ano.
Oy, butangin na ng ano. Eh, makanta ta happy birthday.
Kay Julius. Tingin. Julius. Oh, sa'yo.
Lods, Marinda.
Julius birthday.
Merienda.
Saan yung kay Lods?
Julius birthday.
Saan kay Lods?
Chicken, no?
Yeah, your food.
Hi, Tommy.
Kain sa chicken, di ba? Yung eat fried chicken.
Yeah.
Kumakain siya ng chicken. Tara na!
Di, parang yung Julius birthday, oh. Happy birthday.
Sindihan, ay, wala pa kami.
Happy birthday.
<laughs> Tigulang na kanta mo, magkanta, hindi na kulang sa bahay.
Ay, lintian. Ah, nasagi ko Wala ka mang kandila.
Ito mo paborito ko.
Ay, ano?
Tabok.
Lighter mo.
Wala akong lighter.
Ay, strawberry, saan mo yan ilagay, Ate Beth?
Ah?
Ay, idutson mo, ibalot.
Tanggal. Ah?
Strawberry.
Strawberry, pinapabalot ni ma'am.
Oh.
Inano, dalikot sa kamay ko.
Wait lang, gato. Kaniyo. Sa patad.
Ay, nandyan pala. Hello. Ano yan, naka-live yan?
Kantahin niyo ah.
Yeah. Yeah, lang.
Thank you.
Okay, yun na.
Pili ni ma'am. Ikaw talaga. Oh.
Saan?
Siyempre, order.
Sa song mo.
Special ka nga daan.
Kamusta na lang yung kulay, oh.
Natakpan mo, Mars, sa likod mo, Mars, yung video niya.
Ikaw mo?
Ano na? Happy birthday to you. Happy birthday.
<laughs> Wala sa Ate Bit eh.
Ako lang isa ka
Wait lang, dali Ate Bit. Ah, hindi ka na, kanta ng Julie.
Oh.
Happy birthday. Okay, 1, 2, 3.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Oo.
More birthdays to come and good health every day.
Thank you po. Kasama ba ito?
Ayo, sige, Mars, yung mukha niya.
Ilagay mo.
Wala.
Pumunta na iba.
Ano
Sadya ka na sa akin eh. Regalo ha.
Wala. Kain na kami dito mga butsoy. Yan, kain na kami dito. Yan. Yan.
Sa akin, chicken.
Yan. Yan.
Ito yung cake mo.
Yan.
Gusto ko mamaya na lang.
Okay.